Ayun na ayan na. Ayan na mga creeps. Si Jablad. Panis sila. O oh, magsiporma na kayo. Ano mag na kayo? Mga ilapit-lapit mo, gago. Okay. Dito, to, to. Yes! Ito ka na! Ito ka, dog! I-dandrip lagi na babangga. I-dandrip lagi na babangga. Yes! Ito ka, dog! I-dandrip lagi na babangga. Balikin niyang dalawa. Balikin niyang dalawa. Wala, yung Balikin niyang dalawa. Oige, mayusin ulit! Tuloy-tuloy pa. Meron pa yung... Pupantin siya dito Game ulit! Puntukan na kayo! Gulpin yung bro, bro. yung lapit mo para makita yung mukhang ilalim. <laughs> Gulpin yun! na yan! Nakaasar na Walang Wala lang <laughs> yung yun. Wala lang <laughs> oo mo go ka. Hey, Bultingio. ko lang 'yan, dali. Thank you. Ini ko takoy na na dati oh. Oh, Bultingio to Chris. Gusto ko Tatare, ina-kamerahan! Dito ka na ulit! Tukos na lang. Bakit? Sabi ka rin. Ito po ang magandang thing! Habang to ay nagbabag. Kailangan mo. Wala na kong pakialam. Kahit abutin to ng kumahasin. Pero sige ba. Bugta-bugta-bugta me! Ang <laughs> pangit ng video ngayon. Oh, wow, wala kasi ano, katulad kagabi. Panorin na natin, panoorin na natin Dan. Ano panoorin?